Sharon at Kiko, hiwalay na? Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagpapakawala ng sunod-sunod na cryptic post ni megastar Sharon Cuneta, dahil dito umusbong ang napakaraming katanungan mula sa mga madlang netizens. Kabilang narito kung hiwalay na nga ba sila ni Kiko Pangilinan. Mukhang dadagdag daw sa listahan ng celebrity couples na naghiwalay ngayong 2023 sina Sharon at Kiko. Matatanda ang sunod-sunod ang paghihiwalay ng mga celebrity couples bago matapos ang taong 2023, hindi nga garantiya na tumagal ng ilang taon ang kanilang relasyon para sabihing hindi sila maghihiwalay, gaya na lamang ng Kathniel, Xian Lim at Kim Chiu, at Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, na kahit umabot mahigit isang dekada ang pagsasama ay sa huli, naghiwalay pa rin. Malakas nga ang hinala ng mga madla na tinapos na rin nina Sharon at Kiko ang kanilang relasyon, dahil sa sunod-sunod na cryptic post ni megastar Sharon. Una na rito ang family photo na ipinost niya noong nakaraang bisperas ng Pasko kung saan pinutol niya ang ulo ni Kiko. Hindi rin binanggit ni Sharon si Kiko sa kanyang caption, aniya, "Merry Christmas from me and my four angels, my gremlins, love you all." Komento pa ng ilang mga madla, "Why naman may pagputol ng ulo si Senator Kiko Pangilinan? May something na naman sa kanila ni Kiko, sad emojis, the photo says it all, may you find the true happiness and peace this season, stay strong and positive, my idol since elementary days." Bukod dito, agaw pansin din sa social media ang cryptic post ni Sharon, kung saan ipinahiwatig niyang magkaiba na ang landas na tinatahak nila ni Kiko. Dagdag pa rito ang pagtawag niya ng neighbor o kapitbahay kay Kiko. Pinasalamatan din niya si Kiko dahil isa raw itong mabuting ama, pero kapansin-pansin na hindi niya ito pinasalamatan dahil sa pagiging mabuting mister nito sa kanya. Ani Sharon, "Kiko Pangilinan and I are not perfect, we may be going in different directions, disagreeing about the future, but all these qualities he has, I married a good and honest man, thank you neighbor, love you always, and thank you too for being a great dad to our kids."
Matatandaang unang umugang ang haka-haka na may matinding problema na pinagdadaanan sina Sharon at Kiko noong kasagsagan ng reunion concert ni Sharon at dati niyang mister na si Gabby Concepcion na Dear Heart. Hindi dumalo sa concert si Kiko at ang kanilang mga anak, at napabalitang tutol ang mga ito sa pagsasama muli nina Sharon at Gabby. Samantala, sa gitna ng espekulasyon na hiwalay na sila ni Kiko, ilang netizens ang nagsabing parte lang ng promotion ng MMFF entry ni Sharon kasama si Alden Richards na Family of Two ang ginagawa niyang intriga sa social media. Ayon pa sa ilang netizens, desperada na si Sharon at gusto lang gumawa ng intriga para umingay ang kanyang pangalan at pag-usapan siya. Ayon naman sa ilan, baka umano merong lang talagang pinagdadaanan ang relasyon ngayon nina Sharon at Kiko.